Na, pagkakasyahin namin 1,000.
Bakit lagi nga bang dinarayo ang kalye ng M. De Santos dito sa Divisoria tuwing nalalapit ang pasukan?
Pamimigay.
Dahil daw dito mo makikita ang nagmumurahang gamit pang eskwela.
Hawak sa akin.
Subukan nga natin kung hanggang saan makakarating ang 1,000 pisong budget natin.
Ito malaki. Excuse me po. Daming tao. Yun no. Excuse me po. Ayun. Gusto ng notebook. Ilan ba dapat notebook mo, Koy?
5.
Ikaw, 5?
9.
Ikaw, 9? Kasi, tag 10 lang yata pwede. Bawal po 5 pieces na. Isang buo lang. Okay po. Okay, sige. Ay, sorry po. Sorry. <laughs> Sorry po. <laughs> Ilang crayons gusto mo? 8? 8, 16. Excuse me po.
Ano, 5 lapis at ano.
Ba't limang lapis? Anong gagawin mo sa limang lapis?
Nawawala nga yung lapis ko araw-araw eh.
Ayusin mo kasi.
Tapos ano, isang ano, pantasa. At ano, pangbura te, pangbura.
Wait lang, hintayin natin. Ako, gusto ko nito.
Hindi ba niyo kami
Name tag? Tapos po dalawang pantasa. Tapos, ano pong pantasa meron kayo? Magkano po yung ganito yung may kasamang eraser? 25? Dalawa nga po nun. Isang yellow at saka, anong gusto mo? Yellow or blue?
Favorite kong color.
Blue?
Sino ba yun?
Pepe, apat lang nito.
Ah, apat lang po. 65, 35, plus 50, plus 40. Tas ballpen po na green, tas ballpen na black. Tag-isa po.
Tignan mo te, ang rami oh.
Anong kulay?
Green and black po na ballpen.
Green and black.
Yan lang po muna. Sign pen ba, Isay?
Ano? Gel pen.
Sige po, sign pen na lang po. Apo, black at saka green.
Tapos 65, 100. Plus 25, 25, 50, 150.
150. 190. 1...
Sampo lang.
Oo nga po. 150, 60, 70, 80, 90. 2, 210.
40 lang to eh. Tsaka ano, 20. 160.
40 plus 150, 190.
Ah, ito, 150. 150. 210.
210. Ito po.
Kuya, small.
210!
25. 25.
Thank you po. Oh, isay.
May 10 ka dyan, ma'am.
May 10 ba ako dyan? Wait lang po ah.
Bakit?
Kukuha ko ng barya. Kukuha ko ng... Kokoy!
20 na kaya?
Ah, wait lang, wait lang. Pakuha muna akong gamit.
Isa pa na.
Nalaglag lang po. Hindi po. Okay. Thank you po. 800. 790. Hawak sa akin. Si Isay, hawakan mo. Si Isay, hawakan mo. Pwede pong tagtingin na notebook or hindi?
Per bundle lang po.
Wow. Excuse me, magkano po yung bag?
Saan?
Yung mga ganyang kalaki po. Magkano po yun?
300 po.
Wala na pong tawad yun?
280.
280?
Pili ka na, be. Lalaki?
Ano bang style gusto mo?
Anong karakter, be?
Wala na po bang ibang design bukod sa mga ganitong tahi? Yan? Wait lang, mag-isip ka muna. <laughs> Wag ka lang madali.
Ito na lang.
Hindi ko alam. Matibay ba yan?
Ito po, oh, spider.
Two, magkano po ito?
Ito. 280 last price.
So, merong Darna.
300 daw, tas 280 tawad.
Ah, walang Darna.
Dinosaur box type.
Magkano po yung mas maliit?
280.
280 yung original price?
Oo.
Okay.
Ikaw, kunan mo kung gusto niya.
Ikaw, tingin ka. Wait lang.
Ito?
Ayan.
Ayan. Wala na pa ibang design?
Mga marami, ma'am.
Ayun man.
Ito po, spider.
Spider-Man.
Batman.
Batman. Wala na po ibang design ng Batman? Ayun o, Batman oh.
Mayaman po si Ayan po.
Ayan. Hindi na po kaya ng 250? 270.
Mayaman po si Batman.
Sa 270 daw. Large.
Okay. Sigurado ka. Pwede po patingin po muna.
Sige po.
Wait lang. Pasok na tayo dun.
Kano ganito?
Sukatin mo. Hawakan mo. Hawakan mo maigi ah. Koy. La. <laughs> Hindi nakakabit. Sigurado ka ba?
Ito, ma'am, oh.
Ilang pockets po yan? 1, 2, 3.
Alam mo yung isa ko yun para may abs ka sa likod.
Yan yung bag niya ng last year eh. <laughs> Spider-Man.
Ito kaya mo mas maangas tignan ko yun.
Magkano ganito nyo?
Parang ano yun ko eh.
350.
Ito? 350?
Sakto ata yan, no? Malaki sa kanya, no? Hindi, sakto yan kasi pinagdadala-dala ng libro, eh.
Sakto lang. Oo.
Mabigat. Ayan ang gusto mo.
Ito gusto mo? Sigurado ka?
Ilan taon na ba yun?
<laughs> Wait lang.
Ay, ayan na. Maliit lang to, be. Pang ano lang to, game
Bayaan mo, may ano naman, nagbigay naman si Vicky.
Tayo na pagalitan ni Mama, ah.
Bakit?
Gawa kasi ng Sanrio yan, kaya
Okay.
Gusto mo, mamimili pa ako ng mga
kaya mahal. Kung gusto nyo, ayan ano. Mama, ano, class A. Hindi nababasa, 550. Class A, may class A tayo, ma'am. Yan, pang ano, makapal din niya, kaso lang. Yung iba gusto 500 last price.
Magkano po yun? <gasps> Hindi mo kaya. <laughs> Ito na lang po.
Yan na lang.
O sige po, ito na lang po. Give me that. 270.
Ayan na, may ano ka na. May bag ka na.
Thank you to.
Thank you to. <laughs>
<laughs>
Bigay mo kay Purong Guys. Tawag mo sa'yo. Thank you po. 230. Tara na.
Hindi na tayo makadaan, oh.
Ah! Ay, pumasok. 230 plus 210.
Agi.
Ay, 270 plus 210. 280, 480. 480. Meron pa tayong 520. Ayun, isa yung bag. Gusto mo nun?
Meron akong bag.
Ah, may bag ka pa ba?
Meron ako, binilan ako ni tita.
Hi guys!
Oh, no.
Welcome to my vlog!
Dun sa kabila. Tawid sa kabila. Excuse me po.
Dito ka, oh, sa kabila tayo.
Oh, no.
Basta Sabado talagang matao.
Oh, no. Excuse me po. Wait lang. Excuse me po. Sorry po. Pwede pong tingin sa notebook or hindi po?
Oh, ganun ang wallet yan, oh. May lamang maleta.
Pwede pong tingin sa notebook? 5 pieces, ganun? Or bawal?
Eh, set mo na, buo mo na. Kasi, 8 daw.
Eh, ang dami.
Pabayaan mo, di mauubos naman yun eh.
Magkano po isang ganito?
Ano yun, oh? Close. Ito si boss yung nakaraan, nagbibidyo-video.
<laughs> Magkano po isang ganito?
Bumalik.
Hindi, inano namin, pangit eh.
Isang set po.
Ito eh.
Magkano?
Ano lang yan, 200.
Isang set? 10 pieces? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Merong May design niya kasi, ma'am eh. Meron kami dito, plain. 150 na lang.
Pwede mo patingin?
Sige. Tingin. Ito, tingin, oh.
Yung writing, anong gusto mo kay may design or wala? Eh kaso kasi color coding kayo sa notebook, di ba? Eh di yung wala na lang design.
Yan, sakto yan, ma'am. Color coding na kotse?
Oo, oo, ba, kada subject color coding.
Oo nga, color coding yan. Oh, wallet, oh.
Ay nga!
Ito na lang? Magkano po dito?
150 na lang, madam. Pag ikaw.
Ito pong ano, plastic cover.
Tatlo 100.
Paano ba isa lang?
35.
35?
<laughs>
Okay. Eto na, Koy. Gusto mo nito? Wala na po ibang set ng colors?
Ayun lang po, madam.
Ate, ako din, color ko din notebook ko, te.
Yeah.
Ano bang ano mo? Grade 5?
Yeah.
Ano ba? Tahe or spiral?
May nakapala na pa kayo ng pambura.
Tahi ata.
Oo. May pambura na yung ano. Ano?
Tama na, dito ko na lang. Dito ko na lang dito. Wala akong Ayun na, eraser, oh.
Sige po, isa po nito. Tapos, meron na, may eraser na.
Kasama dun sa ano, pantas, ha?
Tapos, alam niyo po ba kung anong klase ng notebook para sa grade 5?
Ito po.
Tahe? Magkano po ba yan? Magkano to?
160 na lang po.
160? Wala na pong tawad yun?
Wala na.
150.
Wala na.
<laughs> Hindi na kaya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ilang notebook kailangan mo?
Ha?
Ilang notebook kailangan mo?
9.
9? O, sobra ka ng isa.
Pwede.
160 plus 150.
150.
310. Tapos,
Papel, ma'am. May papel kami dyan, ma'am.
pang grade 5.
Meron, ma'am.
Intermediate pad. Magkano po yun?
Intermediate meron, ma'am. Ano na lang, 30.
Pwede mo patingin?
Meron kami dyan, ma'am. Ano, isang set na may 1/4, may long, 100 na po.
Magkano po yun?
100.
Uy, oo, nagpatos kami.
Kailangan mo ba pang grade 2 po na paper meron?
Pati isang set po.
Pwede, hindi po yung isa lang na ano.
Intermediate lang.
Lagi nagpapaalala po sa ating po mga mamimili.
Pang grade 2.
Napakiingatan po lahat po ng ating mga mahalagang mga
Pang grade 2.
Grade 2 sa bahay, intermediate lang po.
gamit.
Opo.
Ilang po? Ilang pad po?
Tag isa lang po. Tag isa lang po muna.
Si May, kuha ka nga. Isang pad. Intermediate pati grade 2. Nag-isa lang.
Tag magkano po yun?
20 po sabay 30.
Ah, 20 tsaka 30. Pwede mo patingin?
Daming tao kanina, ano?
Tapos, meron pa tayong plastic cover sa bahay.
Oh, oh te, naka-vlog tayo, te.
So, isang ganito na lang.
Ah, grade 2 pati ano, grade intermediate.
Opo. Grade 2 pati grade 5.
Yes! Eh, no, toto mo, sir. Pakita mo sa camera. Yan na.
Kano to?
35 na lang po.
35? Wala na po ba ibang klase? Parang nipis.
Ganyan na lang po kasi yung mga klase natin, madam.
Magkano po to? 30?
20 na lang po.
20 ito, 30.
30. Ano, ma'am?
Okay.
Ballpen, ma'am. Pati ano, ma'am? Baka wala ka pa.
Meron na po, meron na po. Ah, kuha ka ng ano.
Ballpen. Lapis.
Yung pambula ng ballpen.
Meron po. Ito po.
Yeah, correction tape.
Ito.
Hindi, meron na po.
Pati ko, ano correction tape rin po?
Correction tape. Pwede pong isa lang sa correction tape?
Ang pangalan niyo sa vlog, te?
Kano notebook tayo?
Te?
Eh, 160 nga.
160.
Yan. Magkano po dito? Magkano po dito?
25.
25?
160?
25? Sige. Lagay mo dun kay kuya. Mama, umano, huwag kang lalayo. Magkano po yun dito sa pencil case?
Ito yung pinakamurang bilihan. Pumunta lang kayo dito.
Ah, oo, nalaglag.
Ate, yung ano, pag notebook lang, 180 ah.
Thank you po. Magkano po dito? Magkano po dito?
Pag notebook lang.
Magkano?
Kailangan may mga accessories kayo kukunin.
Opo, kapag ibang item tayo magbabawas na rin, ma'am.
Magkano po yung gunting? May colored paper po kayo?
25.
Excuse me?
Ishoot mo na kasi yung nagamit mo dyan.
Oh. Hindi tayo plastic malaki.
May colored paper po kayo?
Meron po.
Magkano po yun? Isang balot?
Isang bundle?
Hindi po, isang ano lang. Isang set lang.
May nakaano ba tayo ng color paper ya?
Separate.
Ha? Yung set-set? Wala. Wala po.
Natin papanoorin yan.
Sige po, wag na lang. Magkano po yung ruler?
10, ang plain.
Meron po kayo maliit na ruler?
35, tatlo isang daan.
Patingin nga po nung tag-10.
160. Oy, dito kayo, magbantay kayo ron. Ano yan?
Ouch! Ouch! Yung tag-10 po na ruler, pwede patingin.
Meron. Excuse po. Plain, madam? Ganito yung plain natin, madam, oh.
Wala pong mas maliit dyan.
O, sige na, kunin mo.
Ganito lang po talaga, madam, eh.
Kaya natin bumili niyan.
Kailangan mo ba ng ruler?
Ano yung ganyan?
12 inch lang.
Patingin nga ako ng ano mo, ng listahan mo.
Lagay mo na.
10 piso po yan.
Ah.
Ah, sige po, isa po.
Lagay mo na, lagay mo na.
Yung clear lang po, kuya.
12 inch?
Yeah.
May kulay daw. Ano ba po?
Patingin ng listahan mo. Ano pang kailangan mo? Ano pang kailangan mo? Ano pang kailangan mo? Ano pang kailangan mo?
Intermediate pad, ballpen, correction tape, ruler, eraser, pencil.
Eraser pencil.
Tapos, ano,
Notebook.
Okay muna kayo sa camera natin, ma'am.
tapos na yung notebook, diba?
Notebook. Oo.
Cameraman tayo, eh.
Ano pa?
Ano nga yan? Eh, parang highlighter.
Hindi mo kailangan nun.
Sabi ng kaklase ko eh.
Oh, ito, ito, ito.
Yung aling ko.
Hindi mo muna kailangan yun.
160 na lang po.
<laughs> Yun lang.
Wala na, yun na lang.
Ah, sige.
3, may ano po ba yan?
Magkano na po lahat yan?
400 po.
Ito.
Kunwari, hindi natin kakilala si Tita.
Ito, ma'am, 300 lang, madam.
<laughs> Hindi ko yan kilala.
Ito po kasi may
<laughs>
Ay, wala.
cover na po kasi yan, ma'am, eh.
Meron na tayong bond paper sa bahay.
Sunset.
Yung ganun, te, oh.
Magkano na po lahat?
ESP.
10, 25, 35, 60,
Te. Te.
Ay, gunting.
Magkano to, te?
7, 60, 80, 80,
150, 160 plus,
Ibili ka ng highlighter ni Isay.
115. Eh, ayoko.
ganito pa.
115,
Oo.
250.
Plus 50 to, dalawang to.
Bo, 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 bo.
20. Ito. 10.
Ayo!
Magkano po?
435.
Okay po.
Go.
1, 2, 3, 4,
Bili na kayo dito mga idol. Mura lang. May sukli ka pa.
Ay, patay tayo dyan. Ayun na, dumating na oh.
Yung alin?
10.
Frame mo. May lagay pa tayo ng frame doon.
435. 435 nga. Oo.
May resibo po yan?
Ito po.
Ito po. Oh. Ay, yung papel. Baka masira.
Yung madam mo.
435.
Te, 435.
Meron pa tayong 100. Gusto mo ba ng pencil case?
Ano yung pencil case?
Ayun, no, nasa kabila.
Ina dito.
Huwag na.
Abot.
Eto. Ayaw mo nito?
Kamay.
Gusto?
Nasaan ba?
Ah, sige, sige. Na ano kasi.
Wait lang. Magkano po dito?
100 po, 10 dyan.
Eto po.
60 na lang.
60?
Ako din.
Gusto mo din?
Sige, Dammer.
100 na lang pera natin eh.
Sige, wag na.
Pwede po bang dalawa 100?
Pwede ba daw dalawa 100 yung ganito, te?
<laughs> 120?
Ay, oh. Tama na, may 100, oh.
120 dalawa?
Apo. Papel, ano po? Intermediate o anong grade po?
Kasi may pantasan na tayo eh. Wag na?
Grade 4 lang po.
Ayaw mo na? Sige, wag na daw po. Hanap na lang tayo sa iba. Thank you po.
Thank you po.
Hawakan mo.
Salamat.
Hawakan mo. Go.
Ano makita ng JMRC? Ayun ako bigay mo.
Eto. Spider-Man.
Binalik kasi ngayon yung ano.
Eto po. Ay, pang ano po ba to? May reading notebook, reading and writing. Pang grade 2?
Pag-ready tayo, ay, JMRC.
Ah, ito, GMRC.
Grade 2?
Binalik kasi JMRC ngayon.
Okay. Tapos isa pa pong ganito, pero pang lalaki.
Panlaki.
Opo.
Si Peche, bilang mo din kaya ng ano, yung pang college ba yun?
Binder?
Binder.
Sige.
Mamili, mamili!
Meron ka na? Saan yung sa'yo?
May ganyan na. Mga lalaki.
Kung wala po, okay lang. Yes po. Pang libro po sana. Ah, wala. Sige po, ito na lang. Magkano po ito lahat? 60? Apo, yan na lang po. Ay, wag niyo na pa yung plastic. Dito na lang.
60.
Init. Magkano po yung ganitong pencil case?
65.
65?
40.
Oh my God. May binder po kayo?
Marami.
Ito.
Excuse me po, pabili po.
Kuya, kuya.
Pili ka design. Magkano pa dito?
50 po.
50? Oh, nice. Pili ka ng isa. Kahit anong design.
Uy, tinignan mo na kung ano wala na.
Si Batman.
Batman? At walang Batman. Spider-Man lang. Cars na lang?
Mayaman kasi si Batman eh.
Isa po.
Ito eh.
Tsaka dalawa po. Dalawa.
Ito, teka lang po ba?
Hindi na, hindi na. May ganyan pa sila ko.
Ate, bibili na. Tapos yan, bibili, ano, pupunta na tayo sa bahay.
Yes. Hawak sa akin.
Samot mo, no?
Pwede ba pasubok? May papel po ba? Gusto niya po ng pink.
Aray!
Ay, sorry.
Joke lang.
Pwede po pink yung isa. Gusto mo pink?
Kinuha na pa?
Wala na po bang tawad kapag dalawa?
Hindi naman dyan nakalagay kanina yun eh.
Wala na pong tawad pag dalawa?
Wala, 20 lang.
Magkano po yan? Pwede ba paggupit? Ah, okay.
Ito lang.
Apo. Magkano po lahat? 20 plus 20 plus 90.
Wala kang barya lang, te.
Wala po eh.
Hanap niyo, te.
Tara. Ay, magkano po? Wala na pong tawad yun? 40.
Kuya Purunggoy, bilan mo daw ako highlighter.
Magkano may highlighter? Pag may nahanap tayo dun.
Para mas maintindihan mo yung sinusulat mo.
Elementary pa lang yan, hindi naman siya magbabasa lagi.
Ballpen na siya, di ba?
Bili tayo medyas ni Kokoy. 3, 4, 50. Medyas. Ni Kokoy.
Ano?
Pabili po medyas. Kasya ba ito sa'yo? Anong gusto mo? Ito? Kasya ba ito sa'yo? Ito, Kokoy.
Tamo, nagbato-bato pick pa kami para sumala. Labisan.
Magkano po dito? Isa po. Ito po. Ay, wag niyo na pa yung plastic. May lalagyan na naman po. Sige, bili ka ng glue. Ha? Tara.
Bigyan mo ako na ito ah.
Glue? May glue po kayo? Glue.
Glue meron.
Magkano po yun?
Elmer's ordinary lang.
Ordinary lang po. Magkano po yung Elmer's?
35.
Yung ordinary, 25. Dalawang glue po.
Ordinary o Elmer's?
Ordinary lang po. Ay, kailangan mo ba ng glue, Koy? Isa lang po pala, isa lang po pala. Isa lang po pala. Tapos isang highlighter. Highlighter po.
Na alin?
Anong kulay gusto mo na highlighter?
I'm Bini.
Yung yellow.
Na kayo rito. I'm Bini daw. Pagsiksikan na kayo rito.
Init. Meron po kayong tingi na colored paper? Tingi po na colored paper.
Meron po, 25.
Pwede mo patingin?
Hindi nyo pa binili dito te kanina. Dumaan na tayo dito.
Ay, hindi. Ngayon pa tayo dumaan dito.
Baliw, sila lang dito kanina.
Baliw.
Toy, isang box lang yan, Toy.
Sila lang dito.
Alin pa?
Kasi
Colored paper po. Na ano.
Ano pa po?
At saka ano pa ba, Isay? Kailangan mo? Scotch tape. Yung malaki na po. Yung pang cover po ng ano.
1 inch nga.
Ako nakabili ka na dito.
1 inch nga.
Hindi pa. Andun tayo kanina.
Owner by Rosel Encarnacion. Ay, ay. Masking tape.
Tapos, what else? Yung colored paper po na isang set. Yung tag 25. Opo. Tapos po ano, scotch tape po, yung 1 inch.
Malaki yung bigolo small.
Yung small na lang po. Ayun po.
Small nga.
Isa lang po, isa lang po. Magkano po yung colored paper? 25? 25 po ito. Ito po, magkano? 20, 45, 25, 60, 70. Magkano po to?
Pag ganito.
Magkano po to?
Merchandise, mura.
80.
Flex ka na lang.
MD Santos. Dami kasi 609. Mura sa ano.
Sige na lang po.
RR Merchandise.
RR Merchandise. Daylight.
Dito, punta rito sa RR Merchandise. Ha?
Ito pala. At saka po, isa po po nito.
Malaki discount. Pag napanood nyo kay ano, kay Juan Pinoy.
Ilang pieces po?
Kay Juan Pinoy, pag napanood nyo kay Juan Pinoy.
Ah, 12 lang.
Mura ang school supply sa amin. Discounted pa.
Dami ako, blue so.
Ilan yung panda?
90.
Eh, 10.
Kokoy, wag lalali.
Ako, be, 10.
Ay, wag niyo na po yung plastic. Wag niyo na po yung plastic. May lalagyan. Go!
609, MD Santos.
Lahat ng kalye, lahat ng supply.
Ayusin mo nga yung colored paper.
Salamat, salamat, Juan Pinoy.
Ano ko, one piece? One Pinoy pala. 10! Ano ba yung nangyari sa tao na to?
<laughs>
Sabi ni Miss Small, binigyan masking tape. Ang gagaling ng mga tao dito.
Thank you po.
Kaya dito kayo bumili. Manood kayo kay Juan Pinoy. Bye-bye po!
Thank you po.
Titignan mo yung pinagdaanan natin. Ayun lang din yun, oh.
Baliw, doon tayo galing kanina sa kabila.
Lutang ka.
Ay, iba pa.
Ito na nga eh.
<laughs> Pamaypay. Kailangan niyo ba ng pamaypay sa school?
Lahat? Bibilin? Gusto mo bumili ka na ng tindahan eh.
Yes. Ano pa ba?
How hard you in the face?
Tinitignan yung mga mukha ng tao. Nakikita ko yung mga itsura nila. Ano yung sumunod sa akin yung mga yun?
Oh. Ano?
You're DP Daniel. DP.
Wala na.